Sasakay tayo sa pinakababa. Tapos,
Konnichiwa mga ka-capture! Andito kami ngayon sa Spain Mura Ise Mie-ken. Today is July two. I-celebrate natin ang birthday ni Madam Kipwing. <laughs> So dito po tayo bibili ng ticket sa kanilang booth. Sana magkaroon tayo ng discount dahil hapon naman ah. Pero malamang sa malamang, mura lang din naman dito kaysa sa U S J at saka sa Disneyland. So ito ang unahan natin sakyan. Stromboli.
A few moments later.
Para kaming nasa Europe mga ka-capture inside sa Japan. Wow! Ano sabi mo? Ano Lord? Ano sabi mo Lord? Ano? Splash Mountain. <laughs> Ay, tinan mo. Ito yun na si thirty. Basta dyan sumakay tayo lahat. Ha? Nag-enjoy ka ba sa pagsakay mo? <laughs> Ayan ang kanya experience po dito sa Shima, Mie-ken. Mga ka-capture, ayaw na daw niya ulitin kasi para daw mamamatay na siya. Mainit nga lang ngayon ang weather. Kasi summer dito sa Japan ngayon. July two, two thousand twenty-three. So ayan, uwing luhaan ang ating boss dahil walang gustong sumama sa kanyang ride. Ang gusto niyang sakyan yun. Yun ang gusto niyang sakyan. Ayan, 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 napatay. So ayan mga ka-capture, uwi kami. Masama ang loob ng aming alaga. Oh. Kasi walang gustong sumakay sa kanyang ride. Tapos magbalintong-balintong din naman kasi, uy. So ito ay matatagpuan sa Mie-ken, malapit sa Nagoya, Shima, Mie. Affordable yung kanilang ticket, marami kang ma-ride. Hindi mahaba ang pila. Take note mga kakapture, kaya Sunday ngayon, hindi mahaba ang pila. At meron kang nakakamatay na roller coaster, as in tutuwad-tuwad ka talaga dito.
Ayan po, uwi na po kayo mga ka-capture dahil ay sumakay ng aming birthday girl. Masama ang loob ng ating prinsipe. Ay, Nate Ros! Nakita mo? Nakita mo? Ayan na, oh. Ayan yung tumutuwad-tuwad. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Oo, meron. Ayun, oh. Ayun, oh. I don't know. thirty. Hey! Siyempre, bago tayo umuwi, hindi mawawala ang ating pasalubong moment. Ayan, oh, may pulburon din pala sila since kasi ano to eh, Espanyol. Di ba parang pulbur-pulburon na totoo, oh.
Oo, di ba?
Di ba? Oh.
Form siya.
Kyuhak yen. nine hundred yen. nine hundred yen. Ito pa, oh, may flavor, oh. Sugoi dyan, oh. Pilipi, Pilipina ka talaga eh. Pulburon ka talaga eh.
Ayan, oh, may bukas pala sila.
Oo. Hi mo, thank you ka-capture.
Thank you, Capture.
Masaya ka ba sa experience?
Aba. Masaya din naman. Malapit na mautas.
<laughs>
Sa pautas.